Hello mga kamoymoy, welcome back to my video. Ito pala yung ginagamit ko sa mouthwash. Yan. So, may malaki at maliit. Bumili ako ng maliit. Diba? So, lagi kasi akong pumapasok. So, lagi kong dala to. Yun lang, bumili ako ng bago ngayon. At bubuksan. Ito sa bahay to. Lahat gumagamit kami. Ito, binili ko to. Wait lang. Bubuksan natin. Ayan, oh. Nakaseal pa siya. Wait lang. Bubuksan ko. Ito yung takip niya. Mumog lang. 5 ml every day. Yan lang. Wait lang ah. Tatry natin. Ito. Bango. Ito tayo. Ganyan lang. At magmumog tayo. Nasa yellow basket ko siya. Minsan, may free po yan, ganyan. Nakadikit yan, ganyan. So, ang ginawa ko kasi, binili ko yung una, tapos sunod to. Yan lang. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam!